Yung gabi mga idol, masol meron, na meron na atbang sa Talisay. Ah, may Talisay ron. Atbang sa Peaceport Talisay. Masol ta mga idol na, mga mo pa anay. Luminous. Okay. Spatan na mga idol, spatan. Spatan ba? Spatan na mga idol, spatan. Para mohayag ba? Spatan niya human. Ato na siyang ipakat sa kuan mga idol ng bato ba, isoda o plastic. Palundag ni ilawom sa tubig. Magtugkad na birahon ni nato. Kabos naman siya mga idol. Ato ilonon mga idol ha. Basin kakuha ron de. Sana makahuli mga idol. Meron na kaming dalawang huli dito idol oh. Tamarong. Dalawang tamarong panahuli namin. Ganitong isda ang mahuli namin dito.
Ito, ito.
Naaranis mga 40 kada pa mga idol. Mga idol, umabot na sa 40 kada pa. Birahon na to kalit. Malagnay mukaon na ni mga idol. Peace on. Mingaw man mga idol. Dalawa pang nahuli namin mga idol. Sana makarami idol. Yung kasama ko dito idol, nagigutom na.
Walang huli, idol. Sige. Walang huli, idol. Subukan na to ulit, idol. Huwag kang susuko, idol.